So hi guys, ngayon malikas pa naman ng video sa Chrisjohn Garden. So hi guys, ayan, dito tayo sa bukid. I-update ko kayo guys kasi mag-aayos tayo bukas, mag-a-arrange tayo ng mga bougainvillea dito. Kaya ipapakita ko muna sa inyo yung itsura niya nang hindi pa naka-arrange. <laughs> Ayan. Eto guys, oh. Yung itsura dito guys pagka naka-arrange naman na, pero itong pagkaka-arrange kasi na to is yung nakaraan pa to, nakaraan taon pa. So marami nang nawala dito, marami nang natanggal, kaya hindi na ganun kaganda. At saka guys, maganda na ngayon kasi nga paumpisa na sila mamulaklak. Ayan guys, nag-uumpisa na mamulaklak yung mga bougainvillea natin. Ayan. Maliliit pa lang siya, hindi pa ganong kita. Tapos medyo hapon na kasi ngayon. Ayan, pero kung ilalapitan natin, makikita niyo yung mga bulaklak. Ano, maliliit pa lang. Paumpisa pa lang yung bulaklak nila. Ayan. Ito pa. Lalo-lalo na to guys, itong sakura natin guys, oh. Punong-puno na kagad ng bulaklak. Parang isang linggo pa lang naman umaaraw na ma. Ayan, oh. Kita niyo mga maliliit na bulaklak guys. Pupunuin niya yan ng bulaklak. Ayan yung pinakagusto ko sa sakura. Ayan, oh. Kasi itong sakura kasi hindi kasi siya masyadong ano, hindi siya masyadong kailangan ng trim. Mag-trim ka lang minsan sa kanya, kayang-kaya niya na mag-isa. Ayan, oh. Ang daming palabas sa bulaklak guys, oh. Yung mga maliliit na yan, nakikita nyo ba? Ayan, yung mga maliliit na yan. Bulaklak niya na yan. Ayan, ang ganda. Tapos ang ganda pa ng forma ng puno niya. Ayan. Ito naman bagong graft lang to ni mama. So ito guys, so wala pa rin bulaklak yung ano natin, magic ice cream. Pero ang ganda ng kulay ng dahon niya. Ayan. Ito, paikot-ikot lang tayo ngayon dito guys. Oh. Isa-isahin natin itong mga namumukadkad natin na ano, bougainvillea. Ayan. Hindi yata nagpo-focus. Ayun. Yung ibang kulay, di pa nakakabukadkad ng gusto. Ayan, ito itong orange. Ayan, ang mga orange. Hindi pa gano'n nakabukadkad. Pati yung white. Yung white nandito sa ilalim. Ayan, oh.
Ayan. Ito pa, PPT. <laughs> Pero hindi pa siya ganun kakapal. Bago pa lang kasi ito guys. Ayan, oh. Pagka kumapal to, mas lalo maganda. Ayan, oh. Kahit lalo-lalo na yan <laughs> ng pangit ito guys. Pero ito kasi pagka pinutulan yan, pag nagsanga-sanga, kakapal yan, pwede niya yan matabunan yan buong taas na yan. Kaya pinabayaan na namin siya. Kasi yung kasama niya sa kabila, hindi nabuhay. Ayan o. Dalawa yan, hindi nabuhay yung isa. So ayan siya. Ayan. Ba't ito? Ito mga ang una-una namumulaklak din sa amin guys, sakura, yung mga tawag dito, yung golden jackpot, yung yellow namin, ayan. Ayan guys, oh, yung yellow, dahil bulaklak. So guys, abang-abang kayo kasi gumaganda na naman yung mga bougainvillea natin. Ayan oh. Pati itong ano natin, itong bridal white, one of my favorite. Ayan oh. Ang dami niya ng mga bulaklak na palabas. Ayan. Kaya guys, yung may mga gustong pumunta dito, ayan, para mag picture-picture. Mga maganda pumunta dito guys, ano, November, kung hindi na ulan guys ha, sana hindi na umulan. Mga ano, last week ng November or December na. Para talagang maraming bulaklak itong bougainvillea natin. Pero ito kasi ano dito guys, ito mga nakikita nyo ng bulaklak na to. By next week, bubulaklak na yan sila. Yung mga hindi pa naka full bloom, magpo full bloom na yan sila. Ang ano lang kasi guys, kaya gusto ko na pumunta kayo ng mga December or last week ng November. Kasi para sabay-sabay sila. Kumbaga lahat sila may bulaklak. Kasi ito guys, ito nakikita nyo na to. Ito lang yung mga nauna. Yung iba wala pang bulaklak. Ayan. Katulad nito, itong orange moonlight natin. Although marami siyang lumalabas na bulaklak, ayan o, ang dami. Pero maliliit pa lang. Oh. Hindi pa malalaki yung, hindi pa malalaki. At saka hindi pa siya gaano nakaka-recover kung mapapansin nyo guys. Ayan o. Marami pa siyang poknat dyan, ayan. Dahil sa natamo niya nung tag-ulan. <laughs> Kala mo pumuntang gera eh, no? Tapos guys, kaya pala medyo naging busy ako, di ako ulit nakapag-upload. Ayan. Kasi naglinis kami dito. Ayan guys, oh. Nagdamo kami dito. Kasi guys, akala namin konti na lang yung mga bougainvillea namin na nasa plant box. Yun pala, ang dami pa. Natakloban lang ng damo. Natabunan. Kaya ito, pinagkakalbo namin sila. Ayan, kung maalala niyo yung last vlog ko guys, nag-graft dito si mama. Ayan, then ito na, naglilinis na kami dito. As akala namin, konti na yung mga paso namin. Ang dami pa pala. <laughs> Ayan o, natakloban lang sila ng damo dito. Ayan.
Kaya lalo natin mapapaganda to ano guys. Bukas. Siguro bukas kung maaga kami matapos mag-arrange, makakapag-vlog ako. Tapos mapapakita ko sa inyo itong ano, itong itsura dito sa amin. Kasi parang gusto ko sana mangyari before and after. Parang ito yung itsura before. Tama ba? Before, oh before. Ito yung itsura niya before. Tapos gusto ko yung ilagay yung after pagka ano na. Pag naayos na. Ayun guys, oh, yung sakura natin. Yun, may mga gusto ng sakura dyan, no. Ang ganda talaga ng sakura. Kung sino man nagpangalan ng sakura dito, kuhang-kuha niya talaga. Kasi yung, ang sipag niya mamulaklak talaga. As ang dami pa siyang sakura sa ano, yung blossom. Sakura blossom ba tawag doon? Yung sa Japan. Tama ba? Japan ba? Japan ba? Korea? <laughs> Ayan. Sorry guys, di ako masyado maalam sa ganun. <laughs> Hindi ko alam kung yung ano, cherry blossom ba yun? Hindi sakura. Sakura blossom, cherry blossom. Parang cherry blossom ata yun. Iba yata yung sakura. <laughs> Cherry blossom yung nasa isip ko. Ayan. Ang ganda ng puno niya guys. Oh. Ayan. Ito pa. Tapos guys, may naghahanap pala. Nakakita ko sa comment. Ito. May naghahanap ng ganito na Hawaii Violet saka Hawaii White. Ayan. Bakit mukha siyang pink dito? Mukha siyang pink, hindi siya mukhang violet. So, ayan. Pero Hawaii White saka Hawaii Violet yan. Ito yung itsura nito. Yung naghahanap doon sa comment yata. Tinatanong niya kung meron daw kaming parang dalawang combination lang. Ayan. Hindi pa siya ganun karami ang bulaklak kasi mas dadami pa to pagka ano, pagka natriman siya lalo. Tapos ano, nilagyan ng fertilizer. Ayan, ito, lilinisan natin to. Pero bago natin ito linisan, mag-grass cutter ako dito. Tapos, yung mga pangit, tanggalin, papalitan ng magaganda. Ayan. Medyo maano pa dito, masukal pa. Doon na muna ang i-arrange namin sa may harapan. Ayan. Ito na pa guys. So, isa na naman sakura. Tapos ngayong season pala guys, itong bougainvillea ngayon, mas marami kaming ginawang ano, sakura. Saka Pink Panther Taiwan. Kasi last year, mas marami naghahanap sa amin ng ano, sakura saka Pink Panther Taiwan, tapos Pink Patch. Kaya marami kaming ano, no? Marami kaming ginraft na ganun. Ayan. Ayun guys, pasensya na. Dumidilim na dito sa amin. Ayan o. Medyo malabo na yung kuha. Ayan o. Inaayos na namin sila kasi nag-uumpisa na sila magbulaklak. Ayan. Ito pa.
So ito yung itsura niya before. Ayan. Wala kasing ultra wide yung cellphone ko guys eh. Walang ultra wide sa video. Kaya pasensyahan nyo na. Ayan. Ito yung itsura before. Then ipapakita ko sa inyo yung after. So yun guys. Abangan nyo yung video ko bukas guys ha, kasi mag-ayos kami dito. O hindi bukas, baka sunod na araw. Magbablog ako para dito sa arrangement namin. Kasi guys, maganda talaga si mama mag-arrange ng bougainvillea. Kasi pag ako nag-arrange nito guys, hindi ganun kaganda, promise. <laughs> So yun guys, abangan nyo na yung video ko bukas or sunod na araw ah. Bye bye!